At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay na sa atin ay bumubuhay araw-araw sapagkat nais niya po tayong mapagpala. Nais ko po na tayo po'y manalangin muna saglit para sa ating pagbubulay-bulayan at pag-aaral ngayon ng salita ng Diyos. Panginoon, aming Diyos, maraming maraming po salamat sapagkat Ikaw ang Diyos na nagbibigay po sa amin ng buhay, nagbibigay sa amin ng lahat ng aming pangangailangan, at Ikaw ang aming Diyos na nagmahal sa amin, patuloy na nag-iingat sa amin dahil kami ay nais mo, Panginoon, na mapagpala sa buhay na ito araw-araw. Panginoon, basbasan mo po kaming lahat. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Purihin po ang ating Diyos sa kanyang ibibigay na mensahe sa atin ngayong araw na ito. At ito nga po ay maating pong mababasa sa aklat po ng Efeso Kapitulo 4, versikulo 3. Sikapin ninyong mapanatili ang pagkakaisa na kaloob ng Espiritu sa pamamagitan ng kapayapaang nagbubuklod sa inyo. Purihin ang Diyos sa pagkabasa ng kanyang salita. Ang title po na binigay sa atin ng Panginoong Diyos ay ang pananatili sa pagkakaisa. Napakainam po at pinagpalang buhay ang pagkakaroon ng pagkakaisa sa anumang pamilya, tahanan, samahan, maging sa mga trabaho, maging sa larangan ng mga sports. Makikita po natin kapag ang pagkakaisa, the spirit of unity, ay nandiyan sa mga grupo, sa mga samahan, sa mga komunidad, at higit sa lahat sa ating bayan, ang bayan po ay pinagpapala. Ang pamilya po ay pinagpapala. Kasi sabi po sa Awit 133 verse 1, napakaligaya at kaaya-aya sa ating pangmasid na ang lahat ay nagbubuklod sa pagkakaisa. At ang sabi doon, at ang Diyos ay magpapala sa kanila. Sa English po, and the blessing of the Lord. He command the blessing para po ibuhos sa mga buhay, pamilya, anumang samahan, trabaho man o sportsman, at maging sa ating bayan, ang pagpapala ay inuutusan na ng Diyos. At kitang-kita naman ho natin yan. Kasi pag may disunity, nagkakawatak-watak.
Nagkakanya-kanya, nagkakampi-kampi, nag-aaway-away. Kaya nga po ang panalangin natin maging sa ating bayan, sa ating mga political leaders, ay magkaisa na sila. Alang-alang sa ating bayan at alang-alang sa ating mga kababayan. Isantabi muna ang mga hindi pagkakaunawaan o anumang mga sigalot. Diba? Sabi nga, wala nang magpersonalan, magkaisa na lang para magkatulungan. At alam niyo po, yun po pala ay mismong inutos ng Panginoon sa ating mga buhay. How about your family? Sa pamilya naman, di ba? Kitang-kita din po natin na kapag walang pagkakaisa sa pamilya, talagang nagkakaroon ho ng kaguluhan. Maging sa mga simbahan, maging sa mga samahan, anumang itong mga samahan na binubuo ng mga tao. No? Lagi isinisigaw na maaaring mahahalal na leader o mag-volunteer na leader. Kung gusto nyo maging matagumpay ang ating samahan, maging matagumpay ang ating pamilya, maging matagumpay maging ang ating bayan, ay kinakailangan tayo ay magkaisa. Kaya ang Panginoong Diyos, nagbigay din yan ng gabay sa atin. Sabi niya, you must have a one heart, one mind, one spirit. Di ba? Kung saan, kung kayo merong one God, one body, di ba? Sabi nga ng Panginoon, ay magfo-flow po ang pagpapala sa atin ng Diyos. Kaya ganun na lang po ang bilin dito ng Panginoon, sikapin. Kasi po, ang pagsisikap ay pagkilos, paggawa, pagsunod. Di ba po? Meron po siyang, kumbaga, drive, meron siyang purpose. Sikapin ninyo. Kasi po, ang kaaway na Diablo Satanas ay talagang walang gagawin niya kundi manggulo, manggaway, magkaroon ng division, magkaroon ng pagkabahagi, pagkakampi-kampi. Na yan ay gawa ng laman na sinabi naman sa Galatia. Di ba? Nag-away-away, walang pagkakaisa. At yan po ay kitang-kita ho natin. Kaya ho itinuturo naman niya sa atin ng Panginoon na kung saan nakikita niyo ang kalagayan, ang resulta sa inyong pag-unlad, ang resulta sa inyong pag-ahon sa hirap, ang resulta sa inyong maayos na pamumuhay, maayos na relasyon, ay magkaisa na kayo. Amen. At sabi ng Panginoon, magsikap. Sabihin, sikapin natin. Paglaban natin. Kaya anong nangyari? Pinagkakasundo, pinagbabati, pinagkakausap, nagkakaroon ng reconciliation. Di lalo na sa iyong pamilya. Di ba po? Lalo na sa iyong katawan, kaluluwa at espiritu. Kailangan di sila naghiwalay, nag-iisa lang yan. Because ang sabi ng Biblia, I will bless you. Di ba? And sabi niya, I wish above all things that you will bless and prosper in your spirit, soul, and body. So pag nagkakaisa, ang ating kaluluwa, katawan at espiritu, na kung saan ay binigay sa atin ng Panginoon, ma-apply na ho natin yan. Magkaisa sa tahanan, magkaisa sa ministeryo, magkaisa sa gawain, magkaisa sa layunin, magkaisa sa panalangin, magkaisa sa mga plano sa buhay. Di ba po? At ganun din po yan, paangat na po ng paangat yan, patungo sa isang barangay, hanggang sa isang syudad, hanggang sa bayan po natin. Yan po ay sikretong binigay ng Panginoon, na kung saan, sinabi niya, mangyayari yan pag nagsisikap kayo. Pagsisikap na magkaisa at mapanatili ang pagkakaisang ito, at ang dulot niyan ay sabi nito, upang magkaroon kayo ng kapayapaan. Yan ang magbubuklod sa inyo. So the peaceful life, di ba? The blessed life, kaya tayo po ay merong united spirit. At lalo na kapag ho tinanggap natin si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas ng ating buhay, nakikiisa na tayo at nagkakaisa na tayo kay sa kalooban ng Panginoon. So kaya yung mga differences natin, yung mga hindi pagkakaintindihan, pagkakaunawaan, ay nagkakaroon ng pagkakaintindihan at pagkakaunawaan. Kasi bakit? Nagkakaisa na ho tayo. So madali ho masolusyonan ang mga problemang dumarating, maliit man o malaki, kasi we are united. If your family are united, naku po, kahit anong problema dyan. If your church is united, naku po, ay talaga hindi ho kayang wasakin ng kaaway yan. If your community are united, kaya nga, di ba, may mga homeowner association, di ba? Doon pa lang pinapractice na ho yan, di ba? Hanggang sa yan po ay makarating sa ating mga paglilingkod, sa ating mga pinaglilingkuran. Private man, gobyerno man, okay? Sabi nga, ay magdadaloy ang pagpapala ng Panginoon. Tandaan nyo, mismo Diyos na nagsabi niyan, He will command the blessing. Ngayon, ito na. Paano yan i-apply? Sabi kasi mapanatili. O, di ba? Madaling magsalita, pero paano yung paggawa? Sinabi rin pala ng Panginoon yan. Andoon yan sa Ephesians chapter 4, verse 2. Sabi niya, kayo'y maging mapagpakumbaba, mahinahon at matyaga. Magmahalan kayo at magpasensyahan sa isa't isa. 5 M po ang sikreto sa unity. 5 M po ang sagot sa pagkakaisa. Una, magpakumbaba. Siyempre po, mawawala ang pride. Pag ang tao ay nagpapakumbaba, itinataas ng Diyos. Okay, wala nang pride. Okay, kaya hindi ho magkakagulo ang samahan. Whether what is the position, okay, ng samahan. Ikaw man pinakamataas, basta magpakumbaba ka, maraming mga tao ang matutuwang ikaw ay suportahan at samahan. Di ba po? Tatay ka man, pastor ka man, o leader ka man sa gobyerno o sa anuman larangan ng estado sa buhay, sa trabaho, sa negosyo. If you are humble, nako, the people will inspired and follow you. So, pangalawa, mula sa pagpapakumbaba ay pagiging mahinahon. O, di ka agad magagalit.
Okay, hindi ka agad magja-judge. Okay? Nagiging mahinahon ka, nagiging kalmado ka. Pangatlo, ikaw ay nagtsatsaga. Sabi ron, pagiging matyaga. Okay? Kung saan, may mga tao kasi na kailangan mong pagtiyagaan, pantulungan, turuan, paalalahanan, para din pong mga anak. Okay? So, pagtiyagaan mong matuto pa siya, turuan pa siya, eh, minsan nakakalimot kahit, hindi, kasi po alam niya na eh. Pero di ba, ano bang gamot sa taong nakakalimot? Paalala. So, dahil nais mong siya ay magkaroon o makasama sa nagkakaisa niyong samahan, pamilya man, simbahan man, o gobyerno man, o sa mga negosyo man natin, trabaho man. Okay? Tapos, sabi niya, pang-apat, pagmamahal o magmahalan kayo. Ayan, di ba? At alam din naman natin na ang pagmamahal ang siyang susi ng lahat. Minsan, magkakaroon ng sigalutan, away, pero pag may pag-ibig, sinasabi ng Panginoon, mahalin mo na lang. Mahalin mo yung kaaway, patawarin mo. So, hindi ho lumalala ang anumang division o sigalot. Naayos po agad. At higit sa lahat, yun na, yung magpasensyahan kayo. Kasi hindi ho tayo perpekto, may nagagawa tayong pagkukulang, pagkakamali. Sabi ng Panginoon, okay, pagpasensyahan mo na lang. Okay? Ano ibig sabihin nun? Na wag mo nang palakihin yung problema. Okay? Unawain mo ang kanyang kalagayan, tulungan mo siya, at ipanalangin mo siya, at pag naramdaman niya na ikaw ay hindi naninisi o hindi mo siya parang nire-reject sa kanyang nagawang pagkakamali, pinapagpasensya mo siya, madali po siyang ma-restore. Okay? So, yan po ang sekreto niyan. Lima ha. Mapagpakumbaba, mahinahon, matyaga, mapagmahal, at mapagpasensya. At tinitiyak ng Panginoon, sabi niya, magiging mapayapa ang inyong buhay sa pamilya, sa inyong gawain, sa inyong ministeryo, sa inyong pamumuno, okay? Maging ang inyong bayan kapag ito ay inyong naintindihan. Mabubuklod kayo ng kapayapaang galing sa Diyos. Amen. Purihin po ang ating Panginoong Diyos at nais ko po kayong ipanalangin at tayo po ay manalangin. Panginoon, aming Diyos, napakabuti mo po. Sapagkat maging sa anumang mga ginagawa po namin dito sa lupa, nabubuklod, Panginoon, ng anumang mga grupo. Ito po yung nagsisimula sa mga pamilya namin hanggang sa mga grupo na kung saan ay ilalagay mo kami. Ito man ay sa simbahan, ito man ay sa gobyerno namin, maging sa private sector namin, sa business namin. Lord, tinuturo mo sa amin, ang sikreto ng pagpapala na yan na umunlad ay ang pagkakaisa. Salamat sapagkat Dito rin ay makikita na mabubuhay kami ng puno ng kapayapaan dahil nagkakaisa kaming lahat. At tinuro mo rin para magkaisa kami, maging mapagpakumbaba, mahinahon, matyaga, maging mapagmahal at mapagpasensya. Salamat, Panginoon, sapagkat tunay nga pong iyong salita ay kumpleto na. Lahat na po ng itatanong namin at lahat na po ng gagawin namin ay nasa salita mo na. Salamat, ito po'y pinagbulay-bulayan namin ngayon, binigay mo sa aming lahat. Kaya mamumuhay kami, Panginoon, at magsisikap na magkakaisa kami sa aming pamilya, sa aming simbahan, sa aming komunidad, sa aming mga trabaho, at sa aming mga pamumuno. Maging Lord, ang aming patuloy na dalangin sa bayan namin Pilipinas na magkaisa na po, Panginoon. Hipuin mo po ang aming mga political leaders to be united, alang-alang po sa bansa namin na kami po ay umahon na sa hirap at kami po ay sumagana sa buhay na ito sapagkat yan ang pangako mo, Panginoon. Napakaligaya at kaaya-aya na nagkakaisa ang mga magkakapatid. Pagpalain mo po kaming lahat, pagpalain mo po ang aming bayan, ang aming pamilya, maging aming simbahan at ang aming samahan. Salamat po, Diyos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoon Jesus, ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. God bless you all po. Bukas uli.